Talagang naniniwala ako na si Digong, Tatay Digong, ang isa sa masasabi kong pinakamagaling na pangulo ng Pilipinas. Kahit na sinasabi na ako ay tuta niya, ako ay aso niya, eh, wala po kayong magagawa. Talagang sabihin niyo na kung ano yung gusto niyong sabihin. Pero ako po'y naniniwala talaga na nakaramdam ang taong bayan ng pagbabago noong panahon niya. Ako'y humihingi ng paumanhin din dahil itong mga hindi ako nakakapunta dyan, hindi niyo ako nakakasama kasi ako'y may trabaho. Pero asahan po ninyo sa ating mangyayaring rally. May rally po tayo dyan sa Sabado bago ang 20 yata yon, September 20. Nandyan po ako, inshallah. Magkita-kita tayo ulit. Huwag po tayong bibitaw. At doon naman po sa mga kababayan natin na hindi man kayo Tatay Digong, eh, isa lang po ang paalala ko. Hindi man tayo parehas ng kulay, isa lang ang totoo. Isang Pilipino ang nakakulong sa banyagang bansa. Ito ay malaking kalungkutan sa atin. Dapat po nating namnamin na dapat ang Pilipino, kung ikukulong, dapat sa bayan natin.